Mahal na anak, mahigpit kong tinitiyak na tutuparin ko ang aking mga pangako sa iyo. Malapit na ang pagdating ng mga biyayang hinihintay mo. Nakikita ko ang iyong matatag na pananampalataya at pagtitiis. Kahit naririnig ko ang mga reklamo ng iba sa paligid mo, alam kong darating na ang biyayang inaasam mo. Lilipas din ang iyong mga alalahanin at pagod. Natutuwa ako sa iyong pananampalataya. Nagsisikap akong sagutin ang iyong mga panalangin, ngunit kailangan ding mangyari ang ilang pagbabago sa buhay mo. Maraming humihiling ng tulong at biyaya, at handa ako sumagot, ngunit may mga bagay na kailangang baguhin sa kanilang sarili. Hindi dapat basta humiling ng bagay na kailangan mo. Nais ko ang pinakamahusay para sa iyo at sa iyong pamilya. Ang mga biyayang inaasam mo ay darating sa tamang panahon. Huwag mawalan ng pag-asa kung minsan ay mabagal ang aking sagot sa iyong mga dasal. Mahalaga ang pagtitiwala at tiyaga. Nandito ako para magbigay ng lakas at gabay sa iyo sa bawat hakbang ng iyong buhay. Sa tuwing magdaramdam ka ng pangamba o kawalan ng direksyon, maaari mong kausapin ako. Bibigyan kita ng kapangyarihan at pasensya para sa mga pagsubok na haharapin mo. Ipinagkakaloob ko sa iyo ang aking pagmamahal at habag ng walang hanggan. Hindi mo kailangang mag-isa sa laban na ito. Marami kang kakampi, kasama na ako. Panatilihin mong bukas ang iyong puso't isipan sa mga pangako at plano ko para sa iyo. Huwag kang mawawala ng pag-asa, mahal kita at nandito ako para sa iyo sa bawat sandali. Ang mga pangako ko ay matibay at tiyak, sinusumpa ko ang mga biyayang hinihintay mo ay malapit nang mapasayo.
Tinutupad ko ang aking salita. Nakikinig ako sa iyong mga panalangin at nakita kitang nakatayong matatag na puno ng pananampalataya na naghihintay sa aking sagot. Napansin ko ang iyong pasasalamat kahit nagrereklamo ang mga nasa paligid mo, kaya't sinisiguro kong darating na ang biyayang inaasam-asam mo. Pangako, makukuha mo ito sa lalong madaling panahon. Ibibigay sa iyo ang lahat ng iyong hinahangad at mawawala ang iyong pagod at mga alalahanin. Sa kabutihang palad, nagtiwala ka sa aking mga pangako, at mula nang marinig ko ang iyong tawag at taimtim na kahilingan, inihahanda ko na ang sagot na iyong inaasam-asam. Para sa maraming tao, nasasiraan sila ng loob kapag hindi nila agad nakikita ang resulta ng kanilang mga panalangin. Kailangan nilang maunawaan na natutuwa ako sa kanilang mga hiling, ngunit kailangan munang maganap ang ilang pagbabago sa kanilang buhay. Dapat kong hubugin ang kanilang pagkatao, bigyan sila ng karunungan, at ayusin ang lahat ng mabuti upang ang biyayang hinihintay nila ay hindi maging pabigat. Madalas na ikaw ay humihiling ng kung ano ang kailangan mo, ngunit higit pa dyan, ibinibigay ko sa iyo. Iniisip ko ang iyong kinabukasan at ang iyong pamilya. Gusto ko ang pagpapala sa iyo ay magdala ng kapayapaan at kaligayahan, hindi kalungkutan o tunggalian. Nangako ako sa iyo na isusulat ko ang aking mga batas sa iyong puso't isipan, pagpapatawad sa iyong mga pagkakamali, at paglimot sa mga ito. Nais kong ipaalala sa iyo na ang kasama ko ay nagdudulot ng kaginhawaan, may kagalingan sa aking presensya, at walang katapusang lakas para sa mga naniniwala at matyagang naghihintay sa aking mga pangako na matupad. Bitawan ang anumang pait, tanggalin ang mga pagdududa sa iyong isipan. Huwag pansinin ang mga bagay na nagpapatawa sa iyong pananampalataya. Kung nagsimula kang makaramdam ng pagod o pagkabalisa muli, kausapin mo lang ako at bibigyan kita ng kakayahang magtiis. Binuhusan kita ng masaganang pagpapala na nag-aalok sa iyo ng pagmamahal at kahinahunan, tulad ng isang magulang na nag-aalaga sa kanilang anak.
Inaasahan ko ang iyong pasasalamat at pinapaalalahanan ka na huwag humingi ng anumang bagay mula sa akin dahil sa pagmamataas o karapatan. Nang maraming tao ay hindi gumagalang sa akin, ngunit ako ay nananatiling matyaga at mabait na naghihintay na sila ay bumalik. Hinahamon nila ako na nanganganib sa malubhang kahihinatnan. Isang malaking pagkakamali ang pagmamaltrato sa sinuman sa aking mga mahal sa buhay. Naiintindihan ko ang iyong pagkabigo kapag ang mga bagay ay hindi natutuloy ayon sa plano, ngunit ito ay proseso. Ang iyong ipinagdarasal ay tutugon, subukan at gayon paman, maaari kang humarap sa mga hamon na maaari mong mahanap ang mga kalaban at mga hadlang sa iyong landas. Kung minsan ay parang ang aking tulong ay mabagal na dumating, ngunit sa ganitong mga panahon kailangan mong manatiling matatag at magtiis. Ang iyong pagtitiyaga ay nagbibigay ng lakas sa akin, at sa bawat hakbang na iyong ginagawa, nandito ako palagi. Huwag mong kalimutang kahit isang sandali na nandito ako, na nagmamahal sa iyo nang hindi nagbabago. Sa bawat panalangin mo, isinasamo ko ang pagkakataon na malunasan ang iyong mga sugat at mapalitan ang mga ito ng kapayapaan at kalakasan. Huwag mong kalimutan na ang aking pag-ibig para sa iyo ay hindi nagbabago. Sa bawat pag-iyak mo, sa bawat pangamba, at sa bawat tagumpay, narito ako palagi. Basta't tandaan mo, ang mga pangako ko ay matatag at tiyak. Kaya't huwag kang mawala ng pag-asa, mahal na anak. Panatilihin mong matibay ang iyong pananampalataya, at tiwalaan mo na ang mga biyayang hinihintay mo ay malapit nang dumating. Narito ako palagi para sa iyo, anak kong minamahal. Ang puso ko'y puno ng pag-ibig at pagmamahal sa iyo. Sa tuwing ikaw ay nahihirapan, ako ay narito upang alalayan ka. Sa mga oras ng lungkot at pag-aalinlangan, nandito ako upang magbigay sa iyo ng kapayapaan at lakas. Hindi mo kailangang matakot o mag-alala, sapagkat sa bawat sandali, ako ay nag-aabang at nagmamahal sa iyo ng buong puso. Maaari mong dalhin sa akin ang iyong mga pangamba at mga pag-aalala, at hindi mo kailangang dalhin ang mga ito mag-isa. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, ako ay kasama mo, patnubay at gabay sa iyong paglalakbay.
Maaaring may mga pagsubok at hamon sa iyong harapan, ngunit huwag kang mag-alala dahil hindi mo ito tatahakin mag-isa. Ako ang iyong tagapagtanggol at tagapagtanggol, handang magbigay ng lakas sa oras ng kahinaan. Tandaan mo na ang iyong tagumpay ay tagumpay ko rin, at ang iyong kaligayahan ay kaligayahan ko rin. Kapag ikaw ay masaya, ako rin ay nagagalak. Kapag ikaw ay malungkot, ako rin ay nalulungkot. Hindi ka nag-iisa sa iyong pakikibaka, sapagkat ako ay narito palagi, nagmamahal at nag-aalaga. Ang pagmamahal ko sa iyo ay hindi nagbabago, kahit na sa mga oras ng iyong kawalan ng tiwala sa sarili o sa akin. Hayaan mong ang aking pagmamahal ay magbigay sa iyo ng lakas at inspirasyon. Huwag mong kalimutang manalig sa akin at sa aking mga pangako. Sa bawat araw na darating, magdala ka ng kalakasan at tapang sa iyong puso. Harapin mo ang bawat hamon na may pag-asa at pananalig sa aking tulong at gabay. Huwag kang mag-alala sa mga bagay na hindi mo kontrolado, sapagkat ako ang nasa likod mo, laging handang umalalay, magbigay ng pag-asa. Mahal na anak, patuloy kang manalig sa aking pagmamahal at pag-aalaga. Hindi mo kailangang matakot sa kinabukasan, sapagkat ako ay narito, laging nagmamahal at nag-aalaga sa iyo. Ang aking mga bisig ay bukas at handang umalalay sa iyong mga pangangailangan. Sa bawat paghinga mo, sa bawat tibok ng iyong puso, naririto ako, ang Diyos na walang hanggang nagmamahal sa iyo. Huwag mong kalimutang sumamba at magpasalamat sa aking mga biyaya, sapagkat sa bawat sandali, ako ay nagbibigay ng pag-asa at pagmamahal. Ako ang iyong Ama sa langit na laging nagmamahal at nag-aalaga sa iyo. Sa bawat hakbang mo sa buhay, ako ay nariyan upang gabayan ka. Ang aking pagmamahal para sa iyo ay hindi nagbabago, kahit na may mga pagsubok at hamon na iyong hinaharap. Nais kong ipaalam sa iyo na kahit sa mga sandaling ikaw ay nawawalan ng pag-asa, huwag kang bibitaw.
Sa bawat pagtawag mo sa akin sa panalangin, nandito ako upang makinig at magbigay ng gabay. Ang iyong mga lungkot at pangamba ay aking naiintindihan, at sa aking kapangyarihan, matatagpuan mo ang lakas na kailangan mo. Hindi mo kailangang magdusa ng mag-isa. Ako ang iyong tagapagtanggol at sandigan. Kapag ikaw ay nalulumbay, lumapit ka sa akin, at hayaan mong alagaan kita. Ang iyong mga luha ay aking papahirin, at ang iyong puso ay aking pupunan ng kapayapaan. Nais ko ring malaman mo na sa bawat tagumpay na iyong makamtan, ako ay kasama mo. Sa bawat pagkakataon na iyong ipinagdiriwang, ako rin ay nagagalak. Hindi mo kailangang mag-isa sa iyong mga tagumpay, sapagkat ako ay nariyan upang magbahagi ng galak at tuwa. Mahal kong anak, huwag mong kalimutan na ikaw ay mahalaga sa aking mga mata. Sa bawat pangarap at layunin mo sa buhay, ako ay sumusuporta sa iyo. Ang iyong tagumpay ay tagumpay ko rin, at ang iyong kaligayahan ay kaligayahan ko rin. Tandaan mo na ang pag-ibig ko para sa iyo ay hindi nauubos. Sa bawat sandali ng iyong buhay, ako ay nariyan upang mahalin at alagaan ka. Huwag kang mag-alala sa mga bagay na hindi mo kayang kontrolin, sapagkat ako ay nariyan upang gabayan ka sa tamang landas. Naway patuloy kang manalig sa aking kapangyarihan at pagmamahal. Sa bawat hakbang mo sa buhay, alalahanin mong kasama mo ako. Huwag kang mag-atubiling lumapit sa akin sa anumang oras, sapagkat ako ay laging handang makinig at tumulong sa iyo. Mahal kong anak, sa bawat araw na dumaraan, lagi mong tatandaan na mahal na mahal kita. Nariyan ako upang gabayan ka sa iyong buhay, patungo sa tagumpay at kaligayahan na inaasam mo. Sa bawat hakbang ng iyong buhay, lagi mong tatandaan na ako ay kasama mo sa bawat sandali. Hindi mo kailangang mag-isa sa mga laban at tagumpay na iyong hinaharap. Ang aking mga mata ay patuloy na nakabantay sa iyo, at ang aking mga bisig ay handang yakapin ka sa oras ng pangangailangan. Kapag naririto ka sa mga bahaging walang liwanag ng iyong buhay, huwag kang matakot. Nasa likod ng mga ulap na nagdudulot ng dilim ay laging may liwanag na naghihintay. Ang aking mga pangako ay hindi magbabago kahit na anong unos ang iyong tatahakin.
Kapag ikaw ay nawawalan ng lakas at pag-asa, tandaan mong andito ako upang magbigay ng bagong lakas sa iyong puso. Ang aking mga kamay ay handang humawak sa iyo at ituro sa iyo ang tamang landas. Hindi mo kailangang matakot sapagkat ang aking pagmamahal ay palaging nariyan upang magbigay ng lakas sa iyong mga balikat. Kung ang iyong mga pangarap ay tila malabo at malayo, huwag kang mangamba. Ako ang iyong gabay patungo sa tagumpay. Sa aking mga kamay, matutupad mo ang iyong mga pangarap at magtatagumpay sa mga hamon ng buhay. Sa bawat pag-iyak mo ng gabi at pagsubok na iyong haharapin, alam kong mahirap. Ngunit tandaan mong hindi ka nag-iisa. Ako ay nariyan upang maging iyong tagapagtanggol at tagapagligtas. Sa aking pagmamahal, malalampasan mo ang lahat ng bagay. Mahal kong anak, sa bawat sandali ng iyong buhay, alam kong may layunin at misyon ka. Huwag mong kalimutang magtiwala sa akin at sa aking mga plano para sa iyo. Ang aking mga pangako ay laging taimtim at tunay, at ang aking pagmamahal ay laging buo at walang hanggan. Naway patuloy kang maging matatag at mapagkumbaba sa harap ng mga pagsubok. Kasama mo ako sa bawat paglakad ng iyong landas, patungo sa tagumpay at kaligayahan. Mahal kita ng walang hanggan at ito ay hindi magbabago. Nangangalaga at nagmamahal sa iyo ng labis, Diyos. Amen.